So, eto na nga yung chika sa last live namin kagabi. Meron kasing nag-comment na bumili ng Wear Me natin nang sabi niya pangit daw yung product natin, sayang lang daw ang pera. And to address her concern, I did a demonstration. Live na live mismo dito sa ating live selling sa TikTok shop. Una, tinanong ko na muna siya kung bakit nasabi niyang pangit ang product, meron bang negative reaction sa skin niya or what? At ang sagot naman niya, indirect sa tanong ko, pero ang sabi niya, pangit lang daw pagkadating ng bottle kasi nasira siya and yung form ng mismong soap. And to answer that question na mismong narinig niya sa live, sabi ko, hindi na namin control yan kapag dumating sa inyo ng ganyan na siya kasi sa amin pa lang ay talagang fully nakapackage niya siya, safe na safe and back to back yung fragile na sticker. Meaning to say, dapat sa courier na to i-address. Actually, di na ako masyadong nag-demonstrate mismo sa live kasi because of the filter, hindi siya masyadong makita ang difference. Kaya usually, nakakabudol ako ng mga consumers or ng mga customers sa mga mismong video ko dahil walang filter yan. Sa live kasi medyo nahihirapan nga ako to prove because of the filter. Actually guys, hindi pa talaga ako bumabalik sa pagla-live kasi hindi pa ako pwede magsalita ng straight minimum of two hours kaya nag-hire ako ng mga ibang live seller. And as a brand owner, gusto ko din protektahan yung product ko na ako mismo ang may alam sa binebenta ko. Of course, why would I allow anyone to do false information about my product? Kaya talagang pumunta ako dito sa live room para ma-address mismo at ayan, nag-demonstrate kami sa live. At may follow-up comment pa nga siya na ang sabi, hindi daw pantay yung pagkaputi-puti sa scrub, tapos may mga part na hindi nababanlawan talaga. So I just told her to make her mind at ease, not just for her but to everyone of course, na kapag bumibili tayo ng product, kailangan knowledgeable tayo sa product na yan, how to use, ano yung mga magiging benefits, sino yung mga pwedeng gumamit, pwede ba siya sa kung anong merong skin type ka, lahat-lahat na pwede mo malaman. Actually, nakakapag-explain kami mas better sa live kasi nga live mahaba yung duration, mas may time tayo mag-usap sa each other, pwede kayo mag-raise ng mga concerns or ano pa. Sa mga budol videos kasi natin, syempre short videos lang yan at hindi lahat merong time manood ng napakahabang video, gusto nila nakikita kaagad yung before and after. So most of the time, hindi kasya yung time na yun para masabi lahat ng details sa product natin. So sa mga susubok pa lang, sa mga nagbabalak at sa mga nakabili na, eto po, paano siya gamitin. Una nyo pong gamitin is yung Wear Me soap natin. Ayan, nakakapag-smooth po siya ng skin. After nyan yung scrub natin, magbababad tayo ng five minutes but make sure sobrang basang-basa yung skin mo. And since powder type yung scrub natin, kailangan pagka-apply natin sa mismong skin ay dapat medyo basa talaga siya gaya ng nakikita nyo sa video. Hindi yung super dry tignan. And as you can see, ayan, gumawa talaga kami ng separate video na walang filter talaga, parang kitang-kita nyo. May puti ba kayong nakikitang naiwan? May mahirap ba dyang banlawan? And for you to know kung bakit hindi cream type yung gamit natin na scrub, kasi gusto ko powder siya para hindi chemical base, no tiis ganda, and pwede sa lahat. Since ang ingredients natin dito is made of natural plant base. So safe na safe, bata matanda, twelve years old and above, babae, lalaki, pusong babae, pusong lalaki, Pregnant moms, and lactating moms. Any skin type, dry, oily, skin color, morena, puti, saktong puti, pwedeng pwede dito. Ayan, for a closer look, oh, 'di ba? Wala naman kayo nakikita dyan na mahirap tanggalin or hindi pantay ang pagkaputi-puti niya. Nasa paggamit lang talaga yan. Dapat alam nyo kung paano gamitin yung product na binibili nyo. Kaya make sure careful din tayo sa mga binibitawan nating salita, lalong-lalo na kung hindi pa natin talaga alam yung product na binibili natin or ginagamit natin. Kasi kawawa naman kami mga brand owner, mga C E O dyan, o kung ano-ano pa, na mawawala ng customers or potential buyers sa mga naririnig or sinasabi ng iba na hindi naman tama or hindi accurate. Much better, mas i-address niyo yung concern niyo directly sa store or sa shop ng TikTok Shop or sa akin kung alam niyo na kung ano yung TikTok account ko, na mapag-usapan din ng maayos at para ma-explain din at maliwanagan ka din. Actually, sa scrub natin, minsan may makikita tayong parang white cast but it's not really white cast. No to white cast tayo sa product natin ha. Nakita ko lang sa dating nani ng anak ko, medyo yung paa kasi niya may pagka-open pores. Hindi siya safe gamitin kapag may open pores. Kailangan skip mo yung area na yan. Kapag nadaanan mo yan, para siyang white cast tignan, and also kapag mabalahibo. Lalong-lalo na sa lotion natin kasi very creamy yung lotion natin. Kapag mabalahibo ka, mas dumadaan pa yan sa balahibo compare sa skin mo talaga directly. So para din siyang white cast tingnan, but again, hindi po ito white cast. Kinaklaro ko po yan sa lahat. Ang paggamit naman ng lotion natin after natin maligo, magpunas, ay huwag masyadong i-dry ng towel ang ating katawan. Magtirak muna ng medyo basa-basa para ma-distribute mo fairly ang lotion. Or kung kunwari hindi ka galing punas or ligo, pwede mo naman siyang haluan ng ibang lotion na moisturizer. Ayun yung bang maala wet type para again, ma-distribute mo siya fairly. O ayan o, kinompare ko na sa isang kamay ko. Marami nang napuputian sa akin in person yung nasa left side, pero mas may ipuputi pa yung product natin. At since pang long run yung product natin, so kailangan kayong magantay ng one to two weeks, hindi po siya instant na puti ha. Basta ang goal, exfoliate your skin regularly and remove your dead skin cells. Huwag mong alagaan yan.
Hanggang sa mag-peel off ka ng gradual lang parang libag.
At pwede to kahit maarawan ka ng bongga. Ayun lang, naway nasagot ko. Thank you for watching. Bye!